Ano sa? Bitik na sa. Ito nga pita, Mig. Ha? Ito nga, bit.
Butunga kuno. <laughs>
Tama, masakit may pinili. Ang bungo naman pinili mo.
<laughs>
Tamo!
<laughs>
Hello guys, ito na po yung barkada ko sa Pangitag Kwarta.
<laughs> Matinding pangangailangan.
Ayan po, matinding pangangailangan.
Hindi ka talaga vlogger. Vlogger ka man gali, guys.
Oo, na, oo, ma- malagbong ka dyan, bahala ka dyan. Nakita mo. Ayan po, binibidyoan pa siya ng kanyang subscriber.
<laughs>
Sis, kasi na to, para sa bilog. Ay, hindi ka raw. Galing, hindi ka raw.
Ako na si Ba, alalay na ni Panday. Alalay, alalay!
Aba, duwa gali ka mo.
Oo. Para, para lang sa tagay.
Mo.